Hello guys! Welcome back to my channel. For today's video, ituturo ko sa inyo kung paano magpalit o mag-set ng inyong oras dito sa inyong Honda Click one two five i version three. Siyempre, unang-una, dapat naka-switch on yung inyong ignition. Off muna natin yan. Tapos switch on nyo lang yan para mag-on ang inyong panel or yung dashboard nyo. Once na nag-on na yan, makikita nyo na yung, syempre yung oras dito. Para mapalitan yan, ito yung select button, ito yung set button. Press nyo lang yan parehas na magkasabay. Press and hold for three seconds. Yan. Once na ma-press nyo na yan ng magkasabay, for three seconds, magpa-flash na yung inyong oras. Ibig sabihin yan, pwede nyo nang iset kung ano ang gusto nyong oras. So unang-una, papalitan natin yung number five, yung R natin. Siyempre, ito yung minutes, ito yung R. Para mapalitan natin yan, pindutin muna natin itong set button. Once na mapindot mo na yan, syempre magpa-flash na yung number five, yung ating R. Tapos para mapalitan mo yan, pindutin mo lang yung select. Yan, di ba? Nag-a-adjust na siya. Siyempre, piliin natin yung number ten. Halimbawa lang natin. So, yon, number ten. Kung gusto mo na yung number ten, pindutin mo lang yung set. Automatically, magsiset na siya sa number ten at lilipat na siya sa minutes. So, para mapalitan yung minutes, ganun lang din. Select. Ayan. So, gawin na lang natin fifteen minutes. one five. Ayan. Sa one five, ganun lang din ulit para maset yan. Pindutin mo lang yung set button syempre. Ayun. Ganun lang kadali. Naset na natin ang ating oras. Once na syempre naset mo na yan, automatically mag-flash yung oil change indicator. So, next topic na yan guys. Gagawa tayo ng separate video dyan. So, ayun. Syempre, pag hinayaan mo yan, automatically din, balik na siya sa normal. Or pwede naman kung napalitan o naiset mo na yung oras mo, pwedeng ganito. Diba? Yan yung tinuro ko kanina. Diba? Yan. Nagpa-, nagpa-flash or nagbi-blink. Tapos, set mo, pupunta sa hours. Yan. Tapos, select. Tapos, set. Siyempre, kung yan na, set. Tapos, kung yan na rin, set mo lang din. Tapos, di ba, nagpa-flash or nagbi-blink yan kanina. Hinayaan lang natin, nag-automatic, nag-settle siya. So, kung gusto mo mabilisan na, na maset, set mo lang yan. Tapos, set mo pa ulit.
Ayan. Ayun lamang po for today's video. Sana po may natutunan po kayo. At kung may natutunan po kayo at nagustuhan niyo yung mga ganitong klaseng video na may kapupulutan po kayo ng mga aral, paki-like lang po ang ating video. And please consider subscribe and hit the bell notification button para maging updated po kayo sa mga susunod kong videos. Ayun po, have a nice day. Thank you and God bless. See you on my next videos.